Nagpapatuloy pa rin ang isinasagawang manhunt operation ng P N P laban sa dalawa pinaniniwalaang miyembro rin ng Gun for Hire Group. Lumabas din sa inisyal na investigasyon na may mga nakaalitan at nakaaway ang biktima bago ang
Sumuko na sila. Matatakasan natin ang tao pero ang Diyos hindi.
November fifteen, twenty twenty-three, ginimbal ng isang viral video ang mundo ng social media, dahil sa pagkalat ng isang maselang video, kung saan, ay talaga namang kahindik-hindik ang nasaksihan ng mga netizens. Kuha ang viral video sa isang C C T V camera na naka-installed sa loob ng pampasaherong bus, na napag-alamang biyahe mula Tuguegarao patungong Maynila. Sa panimula ng viral video, ay makikita ang tila normal na senaryo sa loob ng isang pampasaherong sasakyan. Sa pagpapatuloy ng biyahe ng bus na ito, ay katulad ng pangkaraniwan nitong ruta, ay huminto ito sa terminal ng Bayombong Nueva Vizcaya, upang magbaba at magsakay pa ng ilang mga pasahero na pupuno sa mga nabakante nitong mga upuan. Mula sa naging stopover na ito, ay naglula na ang nasabing pampasaherong bus ng mahigit tatlumpu't walong katao, kasama na dito ang driver at konduktor nito. Naging maayos naman ang biyahe ng nasabing bus, kung saan ay makikita pa ang mga pasahero na kampante lamang na nagpapahinga habang patuloy ang pag-usad ng kanilang magandang biyahe. Dis oras na ng tanghali, nang baybayin ng mga ito ang masukal na bahagi ng Barangay Minuli Carranglan, at mula sa kahabaang ito ng kalsada ay makikita sa video ang pagtayo ng dalawang kalalakihan mula sa likuran na bahagi ng bus. Binaybay ng dalawang lalaki ang unahang bahagi ng bus, at nang makalapit ang mga ito sa driver ng bus, ay maririnig na pumara ang isang lalaki. Makikita sa video na napatingin pa ang driver mula sa rear mirror nito na tila ipinagtaka pa nito kung bakit pumara ang mga ito sa masukal na bahaging iyon ng kalsada. Matapos nito, ang mga sumunod na eksena ay talaga namang nakababahala na. Anim na putok ang bumasag sa katahimikan ng kapaligiran, na naging dahilan kung kaya't ang mga pasaherong payapang nagpapahinga ay binulabog ng isang kahindik-hindik na insidente. Nakuhanan din ng C C T V ang reaksyon ng driver ng nasabing bus, habang walang awang isinasagawa ng dalawang lalaki ang serye ng mga putok. Tila sa mga oras na ito, ay nakaramdam din ng takot ang driver para sa sarili nitong buhay dahil sa halos isang dipa lamang ang agwat nito mula sa dalawang lalaking walang habas na lamang na nagpa- Sa pagtigil ng mula sa dalawang kalalakihan, ay agarang inutos ng mga ito sa driver na buksan ang pintuan. Natatarantaman ay nagawa pa rin ng driver na buksan ang pinto sa kabila ng takot na nararamdaman nito. Ayon sa mga saksi, marahan lamang umanong bumaba ng bus ang dalawa at naglakad patungo sa masukal na kakahuyan, na para bang walang nangyari.
Sa matagumpay na paglabas at tuluyang pagtakas ng dalawang kalalakihan, ay iniwan ng mga ito ang wala ng mga buhay ng dalawang mag-live-in partner. Agad na diniretso ng driver ng bus sa Nueva Ecija Provincial Police Office, upang i-report ang sinapit ng dalawa nitong pasahero. Matapos mapag-alaman, ay agad namang nagsagawa ng investigasyon ang Carranglan Municipal Police. Ayon sa report, patungo umano ang mag-live-in partner sa Tarlac upang kuhain ang ilang mga alahas, taliwas sa mabilis na kumakalat ngayon sa social media na patungo umano ang dalawa sa show ni Idol Raffy Tulfo, para sa umano'y issue sa lupa. Ngunit ang mas nakagigimbal ay ang isa sa tinitignang anggulo ng mga pulisya, ay ang naging kaso umano ng babaeng biktima, kung saan, ay napag-alaman ng mga otoridad na nitong Abril taong kasalukuyan, ay kinasuhan ng babaeng biktima ang isa nitong anak dahil sa puwersahan nitong pagkuha mula sa mini-vault nito, ng ilang mga land title properties, sasakyan, at mga alahas na nagkakahalaga umano ng mahigit dalawang milyong piso. Sa katunayan umano ay naihain na sa anak nito ang warrant of arrest para sa isinampang kaso rito ng ina, at nakalaya lamang dahil sa pagpipiyansa nito. Ayon pa rin sa report ay nakausap na ng mga otoridad ang nasabing anak na ito na kinasuhan ng biktima, at itinanggi na may kinalaman ito sa insidenteng sinapit ng kanyang ina. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang isinasagawang manhunt operation ng mga otoridad, upang mapasakamay ang dalawang kalalakihan na hinihinalang binayaran lamang upang isakatuparan ang insidenteng iyon sa mag-live-in partner, dahil lumalabas din sa investigasyon na naging planado ang galaw ng mga ito, kung kaya't natukoy kung saang bus sasakay ang dalawa. Sa huli ay patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng pulisya upang matukoy ang mga tunay na salarin, kung bakit nauwi sa huling biyahe nito ang sinapit ng mag-live-in partner. Ikaw na ang humusga.